Si Regional Director Resette, binisita naman ng Davao del Sur, nagutos ng agarang aksyon kaugnay ng pagkakapaslang kay Captain Bucol. Oh, narelieve na tuloy yung si Colonel Ipong sa pwesto. Ito yung nagla-live, ano? Habang nagla-live na barel, nagla-live sa FB. Oh. Detalye ng balita mula kay Jun Sotero mula sa Action Radio Davao. Maayong buntag mo, Jun.
Mayong buntag usab, Kuyang Angel. Personal na tinutukan ni Police Regional Office 11 Regional Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete ang mga hakbang ng kapulisan kaugnay sa pagpaslang kay Barangay Captain Oscar Dudong Bucol Jr. sa pagbisita niya sa lalawigan kahapon Nobyembre 26, 2025. Pagdating sa lugar, agad inutos ni Police Brigadier General Rosete ang agarang pagrelieve kay Police Lieutenant Colonel Peter Glenn Ipong, Acting Chief ng Digos City Police Station. Ayon kay Rosete, agad niyang inutos ang pagpapalipat kay Ipong matapos matanggap ang ulat na nabanggit ang pangalan nito sa dating live stream ni Barangay Captain Oscar Dudong Bucol bago ang pagpaslang sa kapitan. Kaya kinakailangan alisin muna si Ipong sa kanyang pwesto upang masiguro ang patas, malinis at hindi maimpluwensyahan ang investigasyon. Inatasan din niya ang Davao del Sur Provincial Police Office sa pamumuno ni Police Colonel Leo Ajero na magsagawa ng malalim at komprehensibong investigasyon na maaaring tumagal mula 1 hanggang 6 na buwan depende sa antas ng komplikasyon ng kaso. Bilang bahagi ng kanyang pagbisita, nagsagawa rin si Rosete ng ocular inspection sa bahay ng biktima upang personal na suriin ang crime scene at beripikahin ang inisyal na datos. Pagkatapos nito, tumuloy siya sa burol ni Kapitan Bucol sa St. Peter Aurora Extension, Digos City, kung saan nakipag-usap siya ng pribado sa ama ng biktima at ipinaabot ang buong pakikiramay at suporta ng PNP, partikular ang PRO-11 sa naiwang pamilya. Samantala, ayon kay Davao del Sur Provincial Director Police Colonel Leo Ajero, sumailalim sa parapentes si Ipong kasama ang 20 pang individual, kabilang ang Intel Operatives, Security Escort at driver nito bilang bahagi ng isinasagawang investigasyon. Habang nanumpa naman si First Kagawad Jeric Bucol bilang bagong punong barangay ng 3 de Mayo, kapalit ng kanyang kapatid na si Kapitan Oscar Dudong Bucol Jr. na pinaslang. Ito si June Soter para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jun Soter.